Suga mga on. So, apurado kayo oh. So, naay na kabuhi. Pag-abli na ho. Kay arang apurado ha. Tutong dakpon. Hmm, kabuhi. Oh, nanuol diri na to. Agani oh, mga dagko na. Inig atong bag-ong gibuhian sila. Nanay mga wing band. Dakpan baka rin na ho? Ay, dakpan jud ay. <laughs> Ah, ikaw naog-naog ka. Ang anara no. Atong bag-ong binuhian, guys. Tuo pay usa. Tuwa ning uban-uban sa nanay ato tong dakpon. Nakabuhi man pag abli na ho. Nara o. Pagkaay na mga on. Alis na na nato ilang tubig. Hmm, dali ara mo dagko. Siya mo. Uy, tukan ka naman. Ha. So, ini ang uban. Hmm, ko nga ulit. Nagbilin ko nila og food ganina. Ninja, nahurot gihapon nila. Ano yung mga anak sa Rhode Island. So, mao ni ang upat ka buok nga atong gib gibutangan pa og mama. Yung mga bibis pa kaadyo. Hmm. Atong mga binuhian. Gagmay, dagko to na tay sunoy oh. Rhode Island. Running dool si Ja. Mm. Natay rooster diha, duha ka buok. Tay mga rooster diri. Isuod sa tangkal.
Tong Rhode Island. Mo na ijang bibis na adiri gisod sa tangkal. Na mo na ijang bibis diha. Antarag tuarag atong syamo. Dako na. Ku ano. Palitan na ni ninyo guys. Dako ka ni. Og arang kaisog. Kuda pa nimo kaon oh. Hmm? Raan na ning manuka. Hmm. Si Awa la magpabo kay gi gikuot jud siya didto sa scratch pen sa pabo. Pero karon naa naman siya diri, safe na siya. Diyan na balhin na pud og pabo ngadto sa pikas na. Hmm. Kusog mga ni nga mong manok. Kuan, bata pa ni. Bata. Uh, dako na bata. Dali ra dako. Hmm. Kurado na siya, gutom na siya. Hmm. Basta naay ganahan diha. Ah. P M. Bata pa ni. Taas og tiil oh. Another one. Mm. Kusog ni sila mga on. Shh. Tara. And mao ni si Jack atong nasamad sa tiil tungod sa hikot kasi giglagnot. So karon naulian na. Mm, ulian na. So baligya po ni P M laman. So last last nila. Wala man nato to na video tong duha. Wala video ba? <laughs> Ah, nakalimot. Mm. Ning hugasanan ning usa kay hugaw. Sige ito. Mm. So ga mga ano. Na. Wa na gud may pampalit bugas kay puro ra feeds. Uh, <laughs> Hinluanan pa jud ni guys. Saon. Gamay ra man tag time diri sa farm. Basta weekdays kay duty man ta sa eskwelahan. Mm. Dagko na, tagasag tiil. Napa um. Manok diri oh, naa pod tay basilan, dako ana. Kani napalit namo sa Kawayan kang Manoy Carlo. Dako ah. One of our hen.
Atong gipriso. Tapos ang ipriso ni siya. Ayan. So, naarag atong mga pabo diha, no. Nalahi na sila jud. Kay hingaw ay kaadjog laki.